Nakagisnan na nating mga Pilipino ang ilan sa mga pamahiin na naipamana sa atin ng ating mga ninuno tuwing Semana Santa. Balikan natin ang ilan sa mga ito sa ulat serye ni Gab Humilde Villegas.
Noong mga bata pa tayo, karaniwang nakakarinig tayo ng mga ganitong mga kasabihan sa ating mga magulang tuwing Semana Santa.
Paniniwala po namin yung parang bawal po kumain ng karne, ganun po. Tsaka yung maligo, bawal din maligo pag ano, patay daw si Jesus.
Ibig sabihin, ang mga maiingay na aktibidad tulad ng Zumba o mga KTV at maiingay na laro ay bawal muna. May mga nagsasabi rin na bawal muna maligo o di kaya ay matagal gumaling ang sugat na nakuha sa Biyernes Santo. Ang karaniwang paliwanag, patay na kasi ang Diyos at nagkalat ang masasamang espiritu.
Bawal maligo pag yung mag-aalas 3 na. Tapos bawal daw yung kumain ng karne.
Pumunta po tayo sa church, mamanata.
Mangilin muna tayo.
Pero totoo ba ito? Kung magkakatagpo ang teknolohiya at ang paniniwala sa Diyos, may mga bagay na ika nga ipagpapasa Diyos na lang natin. Ang sagot ng mga eksperto at ang simbahan, malalaman natin sa Miyerkules Santo. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.